Magandang buhay mga idol, Sports Life Channel P H po.
Mga taga-China, kinakawawa si Justin Brownlee. Pero bago yan, huwag niyo kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Sa pagputok ng balita na di umano e nagpositibo sa banned substance itong si kabayan Justin Brownlee noong Asian Games. Eh hindi nga lang po dito sa Pilipinas sumabog ang balita na yon. Maging ang mga taga-China, eh tila ba nagpiesta sa naging issue kay Justin Brownlee. Ayon sa report ng mga source sa iba't ibang platform ng social media, eh nagtrending pa sa China ang paglabas ng kontrobersyal na resulta ng isinagawang medical test kay Justin Brownlee. Hirit pa ng ilang Chino, eh kaya daw pala sobrang galing ni Justin Brownlee, eh may tinetake daw itong droga. Inuugnay kasi sa marijuana ang banned substance na nakita sa medical test ni Brownlee. Tulad din nating mga Pilipino, eh gano'n na lang din kasagrado ang sport ng basketball sa mga taga-China. Pero sana naman, eh wag nang haluan pa ng mga masasakit na salita o kung ano pa man ang pinagdadaan ng pagsubok ngayon ng ating bayani na si Justin Brownlee. Sports lang dapat, di ba? Hindi pa naman din one hundred percent na napapatunayan na talagang nagte-take nga si Brownlee ng banned substance na yon. May pagkakataon pa naman siya na linisin ang pangalan niya dahil may isa pang test ang gagawin para malaman ang tunay na katotohanan. O kayo mga bossing ko, kapag ba kayo eh dismayado, eh nagsasalita rin ba kayo ng hindi maganda sa inyong kapwa? Oops, bawal ang plastic ha? I-comment nyo na yan sa ating comment section. Nga pala mga bossing ko, may F B page tayo. Sports Life Channel P H ang pangalan. Pa-like and follow naman. Yan ang mabilis nating balita ngayon. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyo kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na Sport News.